Naninibago ako sa'yo. Concern ka ata.
Ah, nag-inom ka ba?
Pake mo.
Bastos kang bata ka? Saan ka natuto sumagot na ganyan? Alam...
<laughs> Ma! Ilang beses ko sa'yo bilang sabihin, hindi ka nakikinig, wala kang time sa akin!
Oh! Anong gano'n naman to? Baka nag-iiyak na naman kayo? Saan ka pupunta ha? Oh, ang sama mo maningin. Ha? Papalag ka na? Kaya mo na sarili mo?
Kuya, bitawan mo ko, nasasaktan ako!
Talagang masasaktan ka sa akin pag pinagpatuloy mo yung paglabas-labas mo na parang ibebenta mo na yung katawan mo.
Ano ba? Anong paki mo? Tsaka kuya, parang naninibago ako sa'yo. Concern ka ata.
Tigilan mo ako ng pagsagot ng ganyan ha. Baka gusto mo masampal kita dyan.
Ano ba, bitawan mo ako?
Ano yan? Ba't kayo nag-aaway? Ano meron? Tsaka, Ira? Ano yung suot mo? Ikli-ikli ah! Tsaka bakit ang pulo-pulo na labi mo?
Pwede ba? Diyan na naman ako sa labas. Ma, kuya, baka OA nyo naman. Makapag-react sa pananamit ko ngayon. Diyan na nga kayo.
Hoy, nag-uusap pa tayo! Itong batang to, hindi ko alam kung bakit nagkaganyan yung batang yan!
Palibasa, nagbo-boyfriend na ma. Nag-aaral na lumandi.
Hoy, Jim, tumigil ka sa bunganga mo, ha? Magdahan-dahan ka ng sinasabi tungkol sa kapatid mo!
Ba, bakit ma? Obvious naman naglalandi na yung magaling mong anak ah. Kita mo naman kung paano manamit. Ano nga kayo?
Diyos ko naman, Ira! Inumaga ka ng uwi! Akala ko baka hapon dyan ka lang pupunta.
<laughs> Ma, ano, napasarap lang ng kwentuhan. Ito naman. Tsaka, ma, malaki na ako. Alam ko na yung ginagawa ko. Kaya wala ka na dapat ikatakot.
Teka, amoy alak ka.
<laughs>
Nag-inom ka ba?
Pake mo.
Bastos kang bata ka? Hindi mo sa akin natuto sumagot na ganyan! Alam mo, Ira, simula na naglalabas ka dyan, natuto ka na sa ganyang ugali!
Alam mo, ma, punta ka na muna doon sa trabaho mo. Mamaya na tayo mag-usap pagka hindi na mainit yung ulo natin, ha? <laughs> Bye-bye. Tutulog muna ako. <laughs>
Jim! Ira! Diyos ko naman! Anong oras na wala pa rin kayong sinaing? Anong ginawa niyo buong araw?
Teka naman, ma. Eh, di ba, ang aga, huwag mo muna akong talakan.
Asan ang kapatid mo?
Aba, malay ko doon. Baka tumatambay na naman doon sa labas. Nagsasayang na naman ang katawan.
Anong oras na? Nandito ka pa rin?
Ano naman ba, Ma?
Halika nga rito. Umuwi na tayo ngayon din.
Ano naman ba, Ma? Ba't bigla-bigla ka nasusulbod at sisigawan ako?
Ira! Ano ba nangyayari sa'yo? Hindi na ikaw yung anak na nakasanayan ko!
Ma, hindi na talaga, hindi na ako yon!
Ano yan? Buntis ka? Buntis ka, Ira? Ba't ka nagsusuka? Buntis ka?
No, Ma! Oo, buntis ako, Ma! Ano, okay na? Ha?
Ano? Teka, Ira, sino ang ama niyan? Diyos ko, ang bata mo pa! Sino ang ama niyan?
Sabihin ko si Kuya, Ma, maniniwala ka ba?
Anak, hindi magandang biro yan! At alam mo na hindi magagawa sa'yo ng kuya mo yan!
Yan ang problema sa'yo, Ma! Hindi naman pala kayo maniniwala, pero tanong kayo ng tanong!
Anak, gusto ko malaman ang totoo!
Si Kuya! Si Kuya! Si Kuya! Ginawa ako ni Kuya! Sabi na ako ginalaw!
Pero anak, bakit hindi mo sa akin sinabi?
Ma! Ilang beses ko sa'yong pilit sabihin, hindi ka nakikinig, wala kang time sa akin! Pero magkakaharap tayo, lagi kang galit!
Oh! Anong drama na naman to? Baka nag-iiyakan na naman kayo!
Hayop ka! Ano sarili mo kapatid?
Kaya ano sinasabi mo?
Napakasinungaling mo! Ano ba nagawa sa sarili mo, kapatid? Ano, Jim? Hindi ka lang, pero nagawa mo sa kanya yan, Jim! Paano mo nagawa? Paano?
Teka lang, ma! Magpapaliwanag ako! Inakit lang naman ako niya ni Ira eh! Gusto niyang buntisin ko siya para hindi siya iwanan ng boyfriend niya!
Sinungaling ka, kuya! Napakasinungaling!
Alam mo, anak, sorry pero hindi ko kayang palagpasin to! Hindi ko kayang itolerate ang kababuyan na ginawa mo sa kapatid mo!
Hindi ko na po alam kung anong gagawin ko, sir. Please, pakitulungan po ako.
Sir, sa presinto na lang kayo magpaliwanag.
Ma!
Sige, proseso mo na yan.
Teka lang naman, ma! Maniwala ka sa akin, ma! Nadala lang ako noon. Wala ako sa wisyo ng mga oras na yun, ma! Teka lang po.
Tara na.
Ma! Ma!
Anak, sorry ah. Sorry kung hindi ako nagkaroon ng oras sa'yo at napabayaan kita. Anak, sorry. Pero pinapangako ko sa'yo, ibibigay ni Mama ang hustisya na nararapat sa'yo.
Pero ma, natatakot ako sa dinadala ko. Paano kung hindi ko kayanin?
Matakot. Nandito naman si Mama para sa'yo. Sabay nating aalagaan ang baby mo.